Magpatuloy ka. Aking anak, bakit ika'y nalulumbay? Tuluyan mo na bang nakalimutan ang aking pagmamahal sa'yo na walang hanggan? Ang nag-iisang anak ko'y namatay dahil sa'yo. Tumayo ka at magpuri. Huwag mong tingnan ang mga problema. Alalahanin mo ang mga pangako ko sa'yo. Ibigay mo lahat sa akin ang dinadala mong bagahe diyan sa puso mo. Andito lang ako. Hindi kita iiwan kailanman. Pinili kita bilang isang alipin ko, na isa sa mga mamahagi ng Ebanghelyo. Huwag sana sa mga nakikita mo lang ang iyong paniwalaan. Pananalig mo sa akin ay iyong ipagpatuloy. Huwag mong pakinggan ang bulong ng demonyo na sisira at papatay sa iyong pag-ibig. Magpatuloy ka dahil malapit ng panahon. Hindi kita iiwan magpakailanman hanggang matapos ang buhay mo dito sa ibabaw ng lupa.